Konsumisyon ba ang paghahanda ng pagkaing may nutrisyon? Hatid ng Food and Nutrition Research Institute ang solusyon.
Menu ni Mommy.
Magandang umaga, kaibigan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Josie Gonzalez po, ng Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute, para po talakayin ang isa pang mahalagang paksa na may kinalaman sa nutrisyon. Ngayong linggo ay pinagdiriwang natin ang National Epilepsy Awareness Week. Ayon po sa survey ng Department of Health noong 2014, isa sa bawat 100 Filipino ay may epilepsy. Ano nga bang epilepsy? Ang epilepsy ay isang sakit na resulta ng abnormal electrical activity sa utak ng tao. Sadyang may kuryenteng dumadaloy at normal na gumagana sa ating utak. Kung nasira o nawala ng tamang kaayusan ang electrical activity sa utak, nagreresulta ito na panandaliang mga atake na tinatawag nating seizure. Paano nga ba malalaman kung nagsiseizure na ang isang tao? Isa sa mga sintomas na inaatake na ng seizure o konbulsyon ng isang tao ay kapag tumirik na ang kanyang mga mata na nasasabayan pa ng paninigas ng kanyang mga paa, paakyat sa kamay at iba pang bahagi ng katawan niya. Ito ang madalas na sintomas ng konbulsyon. Isa pang sintomas ay ang absent seizure o tila nakatingin lang sa kawalan at walang malay ang tao sa loob ng 30 minutes. Isa pang sintomas ay ang absent seizure o tila nakatingin lang sa kawalan at walang malay ang tao sa loob ng 30 seconds hanggang isang minuto. Madalas ito sa mga bata. Ano nga ba ang gagawin kapag inaatake ang taong may epilepsy? Kapag nakakita ng taong nagkukumbulsyon, alalayan lang siya para hindi mabagok ang kanyang ulo oras na mawalan siya ng kontrol sa sarili. Ilapag siya sa sahig at ihiga ng nakatagilid para maiwasang mabulunan kung sakaling siya ay magsuka. Tiyaking nakahiga siya ng maayos. Kung tumagal ang seizure naglampas sa 3 minuto, dalhin na ang pasyente sa pinakamalapit na ospital. Anong pagkain naman ang dapat kainin mga taong may epilepsy? Sa mga isinasagawang pananaliksik noong 2017, kaugnay ng epilepsy ng Johns Hopkins Medical Center, nakita ng isang magandang alternatibo sa pagpapagamot para mabawasan ng epileptic seizure ay ang diet na mataas sa fats o taba at mababa sa carbohydrates, lalo na sa mga bata na may drug-resistant epilepsy. Halimbawa ng dietang mataas sa taba at mababa naman sa carbohydrate na nauuso ngayon ay ang tinatawag na ketogenic diet. Ito ay karaniwang sinusunod sa mga batang may epilepsy. Ang mga dietang ganito ay nakakababa ng insidente ng pag-atake ng epilepsy hanggang 50% na pinakita sa isang pag-aaral na inilathala naman sa Epilepsy and Behavior Journal ni Dr. Kernelland noong 2015. Gayunpaman, ito ay isang napakahigpit na dieta na kadalasang inuumpisahan sa ospital at nangangailangan ng masusing pamamahala sa bahay ng naghahanda at nagluluto ng pagkain. Kaugnay sa epileptic seizure sa mga adults o nakakatanda, kailangan pa ng masusing pag-aaral sa paggamit ng diet na ito. Makakabuting kumonsulta tayo sa isang doktor kung pwedeng sundin ang diet na ito. Alamin kung ano ang mga pagkain dapat kainin at iwasan. Gaano karami ang dapat kainin at kung kailan ang tamang oras ng pagkain. Tanungin din natin ang ating doktor kung gaano katagal dapat gamitin ang ketogenic diet. Mahirap prosesohin ng katawan ang taba at maaari ding maging sanhi ng pagtaas ng cholesterol level sa dugo o kaya naman pagtaas ng tsansa na pagkakaroon ng stroke at sakit sa puso. Bukod sa wastong pagkain, ipinapayo din ng mga eksperto sa mga epileptiko na magpahinga ng sapat at mag-exercise ng regular para mabawasan ang stress. Sa ilang kaso, ang mga ina-address na gamot, kung iinumin sa tamang paraan ay epektibo rin para mapigilan ang mga seizure. Naku mga kaibigan, natapos na palang muli ang ating 5 minuto ng ating talakayan. Abangan ninyong muli ang isa pang episodes ng Menu ni Mommy para sa iba pang mga pangkalusugang information. O ito pong muli ang inyong lingkod, si Josie Gonzalez po, nagpapaalam at nagsasabing hanggang sa muling pakikinig. Maraming salamat po.
Ang Menu ni Mommy ay hatid sa iyo ng
Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology.
Para sa mga lutuin at pagkain puno ng nutrisyon, humingi ng recipe sa FNRI DOST, General Santos Avenue, Bicutan, Taguig City.
DOST.
O tumawag sa bilang 02-837-2071, Local 2287. O mag-email sa mvc@fnri.dost.gov.ph.
Menu ni Mommy.